Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong mga pahayag ni ex-Senator Nikki COSETENG na kung saan nagbitiw siya ng mga maanghang salita, maaanghang salita laban kay B B M, P B B M at sa kanyang administrasyon. Yung pagbisita niya sa U S, hindi yon state visit na summon. Pinatawag siya, report here. Parang ganon. Then, marami pang pinahayag ni Senator COSETENG na kapalpakan na nangyayari sa bansa natin yan. Pakinggan natin. Ito, uh, YouTube vlog uh, ni Musikero sa Bukid nakapost.
News. Our president was summoned to Washington.
Hmm.
This is not a state visit. I'm not new to state visits. State visits are planned way months, sometimes years in advance. Ang national security po natin ngayon threatened by what? Hunger, disease. Ha? Hunger and disease, unemployment. Yan po. Yung healthcare na yan, edukasyon, yan po ang threat sa ating national security. Hindi galing sa labas at hindi galing sa iniimbento ng mga nagbebenta sa atin ng mga sandatahang lakas.
Hmm. Yun. Hmm, yung U S. Okay. So, dali ha.
We're all in solidarity with each other, fellow citizens of the Philippines.
Hmm.
Ah, one big sigh. Yes, we had the State of the Nation address by the President yesterday. Um, as President of the country, personally, I was expecting something forward-looking, something that, uh, would, you know, outline what the plans are for the future, how grounded we are, and what has happened in the past. Of course, there's a whole litany of things that are supposed to have been accomplished and achieved. And in the height of the risk and the wake of the recent typhoon, ah, still fourteen point four million of our citizens consider themselves poor.
Ha? Hmm.
That's not from me, that's from S W S, a very reliable survey. And hunger, according to S W S, has risen from twenty-six point four to thirty-five point six percent of those surveyed consider themselves having experienced hunger.
Yan. Yun. Mag-comment lang ako ha. S W S survey. Padami ng padami ang nagugutom na pamilyang Pilipino.
Oh, nasaan na yung legacy ng Pangulong Marcos nung bagong upo pa siya? Tinanong siya ng media, what legacy do you want to leave behind? Sagot niya, walang magugutom na Pilipino. <laughs> At palagi niyang inuulit niyan. Kaya sa D S W merong walang gutom program. Oh, nakatatlong taon na ang administrasyong ito. Dapat kung epektibo yung programa nila, dapat sana pababa ng pababa yung bilang ng mga Pilipino na nagugutom. Baliktad eh. Pataas ng pataas. Yan ang survey ng S W S, a very credible survey group na nagfo-focus sa quality of life ng mga Pilipinos. Tuloy natin.
Hunger. Then, of course, there's the recent tariff thingy.
O, tarif.
People take very, you know, light uh, news about this tariff thingy. But I think that our future can be predicted according to these decisions that have been made in the last several days. You must have read in um, Filipino uh, Star that um, I, I said, nasan ang mga kano ngayon sa kalagitnaan ng baha?
Yun.
Seriously, it's a very serious
Oh. Mga Amerikano, ironclad commitment daw ang tulong nila sa atin. Itong nagbaha, nasaan ang mga Amerikano? Alam niyo, <laughs> nagpadala sila ng aircraft para tutulong kano sa rescue, relief, whatever. Yung aircraft na pinadala nila, uh, tanker. <laughs> Yung aircraft na yon, yon ang gagamitin ng mga Amerikano kung may mga fighter jet sila, no? May mga misyon para hindi na babalik sa base. Sasalubungin ng aircraft na ito para sa kalangitan mag, <laughs> mag-refuel yung <laughs> mag-refuel yung fighter jet ng Amerikano, then lipad na naman to the next mission. Ganon po ang ipinadala na eroplano. <laughs> Tingnan nyo kung paano tayo niloloko ng mga Amerikano. At ito naman nating <laughs> uh, defense security officials, wala lang. Nagpadala ng eroplano na hindi naman makatulong sa baha dahil pang-refuel na aircraft ang pinadala. <laughs> Yan ang question ni Senator COSETENG, nasaan ang mga Amerikano itong panahon ng baha, relief, wala silang tulong. Ay nako.
question. We were told at the start that the EDCA sites are here or are allowed to be here because they will be at the forefront for relief and rehabilitation activities.
Hmm.
That they are going to build warehouses so relief goods can be stored and distributed in no time, so that our people will be given access to um, life-saving and uh, property-saving uh, uh, efforts by the Americans. You know, we saw our people wading in neck-deep water, knee-deep water, waist-deep water, together with garbage, animal poo, and whatever else. Wala naman tayo nakitang mga kano. Nasaan sila?
Yes.
Lulusob lang kung sa Siargao o kaya sa Boracay, pero pag nandito na sa, kasama na yung tubig kanal, eh wala na sila dito. Diba? So nasaan yung relief operations na yan?
So, i-shortcut ko na lang ha. So, ang sinasabi is wala, hindi maasahan ang mga Amerikano. Yung mga EDCA-EDCA sites na yan. Tapos, yung kalaban natin talaga, ang threat is yung hunger, uh, education, health, uh, binababoy nila ang PhilHealth funds natin. Yan ang mga kalaban. Hindi yung kalaban na inimbento ng Amerika na nandyan ang kalaban, kailangan nyo kami. Oh, ang administration naman, salamat. Welcome our big uh, white brothers. Tulungan niya kami sa aming kalaban. Sinong kalaban natin? So, yun po. And then, <laughs> grabe yung pahayag. The president was summoned in the U S. He was not invited uh, on a state visit. So, salamat uh, ex-Senator Nikki Coseteng sa iyang matapang na pagpapahayag. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga yero at pako para makapagpatayo naman ng mas maayos na tirahan ang tribong Talaandig. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon mao na ni ang natagaan namo og yero si Uncle, mag kuan na ni karon, mag-atop na. So mao na ni ang iyang gipatindog nga iyang atupan karon.
Karon man na gyud si Uncle sa pag-atop sa iyang balay sa nahatag sa namo sa iya nga yero. So maayo na gyud nga tan-awon.
Unang-una, nagpasalamat ako sa Ginoo ug ikaduha sa naghatag aning sin nga nagkaatop na gyud ko sulod sa pipila ka tuigan nga akong giantos ang akong balay nga gaulanan.
Oo. Mm.
Karon di na gyud ko maulanan.
Salamat kay Kol.
Busa nagpasalamat ako sa Ginoo ug kaninyo, sir, ug ako manghinaot nga.
Salamat kaayo.